From Inoue. This is a, a fearsome flurry, and he's down. He's got him with a left.
Tulad nga ng dati, ang former three-division world champion na si John Riel Casimero ay itinuturing ang kanyang sarili bilang karapat-dapat na challenger sa Super Bantamweight World Champion na sa kasalukuyan ay hawak ni "The Monster" Naoya Inoue ng bansang Japan. Sinabi ng Pinoy boxer na kilala bilang Quadro Alas sa isang video na ipinost sa kanyang Facebook page na siya lang ang tanging boksingero sa ngayon na kayang talunin si Naoya Inoue na kamakailan ay umiskor nga ng tenth round stoppage win laban kay Marlon Tapales noong ika-dalawampu't anim ng Disyembre sa taong dalawang libo at dalawampu't tatlo na ginanap sa bansang Japan. Tulad nga ng dati, ang former three-division world champion na si John Riel Casimero ay itinuturing ang kanyang sarili bilang karapat-dapat na challenger sa Super Bantamweight World Champion na sa kasalukuyan ay hawak ni "The Monster" Naoya Inoue ng bansang Japan. Ang tagumpay na ginawa ng Japanese pugilist na naging undisputed champion sa dalawang weight categories ay isang kamangha-manghang tagumpay na naging pangalawang boksingero sa mundo na nagwagi ng kampyonato sa dalawang weight classes. Si Terence Crawford nga ang unang boxer na naging two-division champion nang talunin si Errol Spence noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't tatlo. Napanatili rin ni Naoya Inoue ang kanyang perfect boxing record na dalawampu't anim na panalo, walang talo. Ang dalawampu't tatlo ay napanalunan sa pamamagitan ng knockout. May tsansa ba si John Riel Casimero na mapalaban sa tinaguriang "The Monster"? Tara, pag-usapan natin. Panoorin natin ang munting clip laban sa Hapons na si Kenya Yamashita. Kaya bang gawin ni John Riel Casimero kay Naoya Inoue ang ginawa sa kapwa Hapones na nilampaso hanggang itinigil na ng referee ang laban? Pag-usapan natin.
Yung uppercut na yan, malupit.
Oh, big punch!
Ayan na. Ayan na. Nakausap pa niya yun.
Kumpiyansa kasi, alam ni Casimero na kaya niya yung suntok eh. Yamashita.
Kaya nga medyo si Casimero umatras na rin eh, no?
Another nice uppercut.
Makakaya ba ni Naoya Inoue ang pamatay na uppercut na binitawan ni Quadro Alas na tumapos sa kababayang si Kenya Yamashita? Hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.